Isang araw, bang, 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 dapa, dapa, dapa. Diyos ko po, maawa po kayo sa amin. Bakit ang daming karahasan? Bakit ang daming namamatay na walang sala? Pulis, sundalo, hindi pa ba kayo titigil? Patuloy pa ba kayong susunod sa dikta ng mga tao mapagsamantala? President Aquino, totoo ka bang ama ng buong Pilipinas? Bakit kaming mga kabataan tinanggalan mo ng pagkakataon na maabot ang pangarap? Bakit pilit mong inalis ang kakarampot na kanin sa aming mesa? Nasaan na ang sinasabi mong matuwid na daan at pagbabago? Pagbabago ba ang patuloy at talamak na global land grabbing o pagpalayas sa ating mga magsasaka at ng kanilang lupa? Hindi pa ba kayo nababahala sa maaaring sapitin ng ating mga kababayan? Matuwid ba na daan kung hahayaan nyo na aariin ng mga dayuhan at iilang mayayamang angkan lamang ang nagmamay-ari ng mga lupain? At ngayon, planong palayasin ang mga magsasaka sa Tungko dahil gustong lagyan ng M R T seven at gusto pang pakainin ng golden rice ang mga Pilipino sa two thousand thirteen. President Aquino, hindi ka pa ba naaawa sa aming mga kabataan na ikaw mismo ang sumira? Tama na, tigil na, bigyan niyo naman kaming mga kabataan ng pagkakataon upang masilayan ang magandang bukas. Gusto naming makita ang Pilipinas na malaya mula sa pasistang namumuno. Kaya mga kabataan, dapat tayong mamulat, mga magulang, dapat tayo magkaisa. Si Pinoy kontra magsasaka, tuta ng pasistang rehimen. U S Aquino, tayo'y makikibaka para sa totoong reporma sa lupa. Ipaglaban ang karapatan, ipaglaban ang kalayaan, ipaglaban ang reporma sa lupa.